Ano ngayon?
Right.
Hospital ba to? Kapag nasa ospital, anong nilagay sa kamay? Pakita mo nga yung kamay mo. Kaya sa akin nga, yung malakas.
Ayoko. Ayoko.
Eh, wala naman palang kapangyarihan yan. Ayan, oh. Ano ba yan?
Pag, tina pag tinanggal mamaya, ay yung babalik ko cellphone mo. Ryan.
Ba't mo sisirain? Pag sinira mo to, hindi na makikita ni Mama Net yung picture mo. Pag sinabi ni Mama Net, ay, sinira pala ni Biboy.
Picture ko kaya nasa yung picture ko nasa kay tita ko.
Bakit?
Dada mo.
Maganda ba yung picture mo doon kay tita? Pogi ka ba doon?
Mm.
Mas pogi.
Gumanon pa na ako.
Gumanyan ka, kaya mas pogi ka? Eh, parang mas pogi pa rin ako. Pag ako gumanyan, oh. Tas yung robot mo, mukhang hindi naman malakas yan, sabi mo.
Pinicture pa na ito. Ayan o, pinicture ito.
Sino ba yan? Di ba yan yung kalaban ni Naruto?
Hindi, si Naruto eh. Si Naruto nag-king.
Aray!
Kala mo.
Ang galing, may tumalsik sa akin. Ayun, oh.
Ayan, naipit.
Tumalsik.
Naipit yung kamay ko.
Masakit?
Oo, ikaw din tuturukan.
Hala, bakit? Bakit ako tuturukan?
Eh, inano, inano mo, inipit mo eh. Ting. Pag sabihin ko, pag pumunta dito ang doktor, sabihin ko, inano ko.
Nye. Hindi kaya, sinungaling ka kaya?
Hindi kaya, totoo naman eh.
Paano ko iipitin yan?
Nakita ko na eh.
Nakita mo?
Oo.
Eh, hindi naman totoo, sinungaling.
Pag, pag,
Sinungaling yan, sinungaling yan, Mama Net.
ting, hindi mo na malaro ang ano eh, yung babae.
Yung, yung bola?
Hindi yung babae na lahat ng kalaban hindi mo matalo.
Eh, ako nga nakatalo dun eh.
Kanina kaya lahat ng kalaban natalo ko na.
Tinalo mo yun? Ano yun? Ano yun, Bong? Ano yun?
Pag pinindot mo yun, tatawag yung doktor.
Ah, tatawag, darating yung doktor dito.
Pag, pag anong gusto mo na lang kailangan.
Lalapitan natin para makita natin, ah. Lapitan natin.
Pag pipindutin. Pag pinindot
Ayun, oo nga, no. Pag pinindot yan, lalapit yung doktor. Oo, teka, baka mahilang mo.
yung doktor, oo, lalaki.
Lalapit yun.
Ayun yung pag sa akin di
Tapos, ano yan? Ba't may mga ganun, may paper doon? Ano yun? Ibig sabihin nun, nag-aaral ka dito?
Ha?
Nagsusulat ka dito?
Hindi.
Eh, ba't may mga papel?
Sa, sa masakit na tiyan yan.
Sa masakit na tiyan?
Oo.
Eh, okay. Eh, ikaw, sumakit ba yung tiyan mo?
Ito kasi ito, pag, pag kinain ko to, Di, nasasal ako di.
Oh, anong ala, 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 ala. Eh, dinadaya niya ako, gumagamit ng pampalakas. Walang dayaan.
Ati naman tayo dito eh.
Hati tayo dyan. Eh di,
Huwag nga dito. Oh.
eh di paresa.
Di mama kukuha ng kutsilyo sa amin.
Pupunta pa ako sa inyo eh. Ang layo ng bahay niyo dito sa ospital. Oh.
Kaya, dito ka na lang.
Eh, ayoko. Mas gusto ko dun sa bahay. Tuturukan ako dito ng doktor eh.
Kasi dapat hindi mo na... Kaya, pag ano na to red, ano na, pag na, na eto, ayan, ayan, naubos na, kakalabas na ako dito.
Eh! Sabi sa'yo? Sino nagsabi?
Doktor.
Kailangan naubos lang yung tubig.
Oo.
Ano ba yung tubig na yan? Ano ba yung tubig na yan? Pampalakas ba yung tubig na yan?
Pag, pag kulay dugo na ako, makakalabas na rin ako.
Hmm. Ah. Eh, paano pag hindi?
Pag oo.
Eh, pag hindi?
Pag oo.
Ba't pa nagiging kulay red yan? Tingnan ko nga ng malapitan. Oo nga, medyo nagkukulay red nga.
Sabihin, si,
Ito, papakita ko sa'yo. Ayan. Ayan, o, di ba nakikita mo yung sarili mong kamay? Ayan. O, di ba? Ayaw mong maniwala eh.
si.
Eh, paano mo yan nasasalo? Lakas mo ah. Lakas mo pala. Oh, nasalo ulit?
Taas no?
<laughs> Ano pa?
Di ba taas konti?
Ala.
Di ba?
Teka, baka mabagsakan mo yung kamay mo, magdudugo yan. Ano bang tawag dyan sa may mayroong laman na tubig na yan? Ano yan?
Hindi mo alam.
Dex, dextrose? Ano tawag dyan?
Dextrose.
Dextrose? Ano, ano? Dextrose? Dextrose? <laughs>
Di pindutin mo yan pa.
Wag. Pag pinindot mo yan, dadating yung doktor.
Hindi. Pag malay, pag may kailangan, kaila, pag pinindot mo yan, wala kasama.
Teka lang, ayusin ni Daddy. Ayusin ko lang, ha. Ayusin ko lang yan.
Pag may kasama, pag may, pag wala kang kasama, di, anong pipindutin mo yan?
Mm-mm. Ah, para meron, para magkaroon ka ng kasama.
Oh.
Eh, sino nang kasama mo pag pinindot mo yan?
Si mama na si papa umalis ang pinindot ko yan.
Pinindot mo yan nung umalis yung mama mo?
Oo, gabi.
Oh, tapos sino dumating nung pinindot mo yan?
Sino dumating?
Inantayan ako.
Si Superman.
Doctor.
Spider-Man. Nagpunta ba dito si Spider-Man kanina?
Pag yung gagamba, sumapot siya dito. Sa naging Spider-Man. Lumaki.
Si Spider-Man nagpunta dito kanina?
Oo.
Ha? Anong dala niya sa'yo?
Ha?
Anong dinala niya sa'yo? May pasalubong siya.
Gagamba.
May, ha?
Gagamba.
Binigyan ka ni Spider-Man ng gagamba? <laughs>
Kasi si Spider-Man, diba na ang nagtao pa lang siya.
Oo, oo.
Ano, kinagat siya sa ka, yung ano, nagagamba.
Anong, anong klaseng gagamba yung kumagat sa kanya? Yung gagambang nasa bahay lang? Yung gagambang nasa bahay nila?
Hindi.
Ano?
Nasa T V yun eh.
Ha? Nasa T V?
Paano yung makakalabas?
Hindi ko alam. Bakit nga kaya?
Di ba, may na nakita gagamba saka, ano, red, saka sumapit, saka naging malaki.
Hala. Kakatakot. Ang lakas siguro nun. Eh yung ano, yung, yung Spider-Man na black, anong ginagawa nun?
Adobo yun.
Kalaban ba yun? Sabi sa akin, kakampi daw yun. Kalaban pala. Sinong mas malakas sa kanilang dalawa?
Si red.
Yung red. Bakit?
Si black masama yun.
Ah, masama.
Nagawa siyang
Eh, sinong mas gusto mo sa kanila? Spider-Man na red o yung black?
si red.
Si red pa rin. Kung mas malakas si Spider-Man na red, siguro kumakain siya nito.
Sa, si Spider-Man, napanood ko na, nasasalo niya.
Nasasalo niya yung apple. Mas malakas pala.
Nasa T V, hindi yan.
Ano ang nasasalo niya?
Ano po pagkain nila?
Pagkain niya, nasasalo niya yung pagkain niya. Ganun pala yun. Oh, ano nangyari sa'yo? Pipindutin mo na?
Hindi.
Hmm, gusto mo pindutin eh.
Tinitigyan ko baka pagkain. Di ba ganun?
Patayin natin ilaw, Bong. Sakit sa mata.
Nakita?
Paano ba pinapatay yung ilaw dyan? Eh, hala. Namatay yung ilaw. Okay, sige. Ganyan pala ang pampalakas. Alam ko na yung sekreto.
Down. Kaya mo babayin kita dyan.
Box, enjoy mo to, Box, ha?